Guys, ngayong umaga guys, handaan namin ang pare guys kasi sponsor naman ngayon guys. Sponsor naman isang buwan guys, merong pare pumunta dito sa aming simbahan guys, yung pare. Handaan namin guys kasi yung pare pakainin namin dito sa aming simbahan guys. O, ito guys, oh, manok ito guys, yung Bisaya guys. Oh, merong butong guys, oh, butong coconut guys. O, ito ang simbahan ngayon guys, dito sa amin guys. Oh, ito, Katoliko ito guys. Yung mga tao dito guys, sa tapos ng simba ngayon guys, mauwi na guys. Hintayin namin ang pare guys. Kumain dito guys, oh. Puntahan kong ang aming kitchen guys. Oh, ito guys, oh. Kita ko sa inyo guys, ito ang handa namin guys. Yung manok guys, nga adobo ito guys, nga Bisaya ito guys. Ito ang madali sa amin guys. Kasi crisis ngayon guys. O, ito guys, oh, manok nga adobo, yung merong Bicol Express, yung manghang guys nga.